Kapatid ng isa sa mga nawawalang sabungero ang napaulat na inaresto dahil sa tangkang panunuhol ng 1.5 million pesos sa dating kinakasama ng biktima. Ito'y para umano iatras ang kaso laban kina Atong Ang at iba pa. Saksi, si Emil Sumangil.
Pagsisiwalat mismo ng PNP-CIDG ngayon ang kanilang inaresto kahapon dahil sa tangka umanong panunuhol para iatras ang demanda laban sa negosyanteng si Atong Ang at sa iba pa. Mismong kapatid ng nawawalang sabungero na si John Claude Inonog. Inaresto ito at ang kanyang asawa matapos alukin ng 1.5 million pesos ang dating kinakasama ni Inonog na si Jaja Pilarta. Ayon kay Pilarta, una siyang kinausap ng ama ni Inonog.
Sasamahan kita sa kanya, kayo mag-usap, ikaw ang magsabi kung anong kailangan mo ng negosyo, kung anong kailangan. Basta willing siyang tumulong.
Etong lahat ng ito, ano po ang kapalit? Meron ba?
Sabi niya sa akin, yun nga daw po na kailangan, hindi na ako magsasalita, babawiin ko lahat ng mga sinabi ko.
Ipinakita sa akin ni Pilarta ang pinapipirmahan sa kanyang affidavit of desistance kung saan nakasaad na walang katotohanan ang mga nauna niyang akusasyon. Nakalagay rin dito na nilinlang at pinapaniwala lang siya ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan para maghain ng reklamo. Hindi ito nilagdaan ni Pilarta. Pinasinungalingan ng ama ni Inonog na si Butch ang paratang ni Pilarta.
Ako nga yung nagdemanda sa grupo nila eh. Bakit ko papaatras sa kanya? Thankful na nga ako dahil lumutang yung alias Dondon. Pero para iling pa nila ako kay Atong Ang, ay malabo ata yan.
Dagdag niya, ang perang dala ng kanyang anak para iabot kay Pilarta ay hindi suhol, kundi sustento para sa anak nila ni John Claude.
Jaja, hindi ko alam kung saan tayo patutungo nito pero bahala ka na. Walang kapatawaran niyang ginawa mo sa mga anak ko dahil nakikipag-usap sa'yo ng maayos sa mga anak ko, iba na pala ang may entrapment ka na palang ganyan.
Sana noon pa lang po binulabog ko na sila para ibigay yung pera ng mga bata. Mag-isip na siya, nawalan ka na ng anak. Ngayon pinain mo pa yung anak mo ulit. Tumahimik na kayo pero wag niyo akong pakialaman kung anong ginagawa ko.
Ang kaanak ng iba pang mga nawawalang sabungero, nababahala.
Nakakalungkot kasi parang feeling namin parang ginigiba kami. Parang pinipigilan kami kumuha ng justice. Lalo na merong perang involved, tapos meron pang recantation na pinapapirmahan.
Sana naman kung sino man sa kanila ang mga nagpabayad, hayaan nyo na kami makamit namin ang hustisya. Dahil matagal kami naghintay.
Inaalam naman ng Justice Department katuwang ng NBI kung sino-sino pang mga kaanak ng mga nawawala ang inaareglo at kung sino ang nagbabayad para patahimikin sila.
Kung gusto nilang kalikutin yung kaso, nagkakamali sila. Andyan na yung kaso. Kaya Kailangan talaga ito'y maging aral din sa lahat na pagka ganito na po ang estado ng kaso, ay hindi ho tayo dapat makialam at awatin ang proseso ng batas.
Ang CIDG sinabing dalawa pang suspect ang pinaghahanap kaugnay sa naturang panunuhol, lalo't may pagbabanta raw na natanggap ang complainant.
We will act on any complaint. You can be sure na we will be assisting and ensure that justice will be served. That's the marching order of the Chief PNP.
Ayon naman sa abogado ni Ang, wala silang inotorisa para aregluhin ang kaanak ng mga nawawala. Hindi rin nila dadalo si Ang sa preliminary investigation bukas sa DOJ dahil pag-aaralan pa nila ang mga dokumento at maghahain ng counter affidavit sa takdang oras.
Wala po kaming ino-authorize na sino man na mag-solicit ng kung anong mga withdrawal.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.